Takot sa tubig ko takot.
Hindi siya takot. Marun ang aso normal na marunong maglangoy talaga. Kahit tuta pa yan.
Sabay, sabay, isa. Isa, isa, isa.
Oh. Oh. <laughs> Oh, di ba? Normal ang aso na marunong lumangoy.
Ayan, welcome to my YouTube channel, Kabutig T V. Ayan, punta muna kami ni sa tabing dagat. Oh. Try natin paliguin si Puti. Ayan, ang lambot ng ano, ng buhangin. Inong buhangin. Oh. Init! Init ng ano?
Tayo, tayo, halika rito.
Wait lang.
Ang init, ang init. Init ng ano?
Gagi ang init. <laughs>
Init sa paa. Oo.
Oy, wag daw sa malalim ah.
Ayan, hindi natin pwedeng ano nitong ating ano, cellphone. <laughs> Naligo si Puti. Hawakan mo, hawakan mo.
Lakas ng alon.
<laughs> Nauna pa tumulbog si Puti sa akin.
Oy, wag kayo daw sa malalim.
<clears throat> Oo. Alalay ko na tayo.
Oy, Lolo Tomas, dito lang daw. Sa wag daw sa malalim.
Oo.
Aray ko. Salutan.
Halika, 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 Papa Tom. Oo, hindi pa pwedeng mawala ha. Hindi pwedeng mawala.
Oy, Lolo Tomas.
Aray ko.
Lolo Tomas. May tali dyan.
Sa mababaw lang tayo.
Lolo Tomas, may tali dyan.
Oo. Pagkapakalalim ha. Yan, ang dami pong tao. <laughs> Oo, huwag ka mag-alala. Oo. Hindi pwede tayo lumublob ng malalim kasi ano. Oo. <laughs> Ay, ako'y nababasa. <laughs> Ay, basaway. Ayun. Napindot pala. Kaya nawala. <laughs>
La, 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 la. La, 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 la.
Magkano kaya arkila dyan sa Bongkangan?
Hindi ata ito.
Mamaya magkaano tayo. Ang dami pong tao. Oh. Slow mo ko muna, slow mo. Uh, ang ganda ng beach dito. San Fabian Beach. Ayan. Resorts. Public to public. Daming tao. Oh. Napapaligiran din siya ng bundok. Ayan. Kanina pa doon yung mga hinihila ng ano yun. Ang layo ng iniikot. <laughs>
Takot sa tubig ko takot.
Hindi siya takot. Marun ang aso normal na marunong maglangoy talaga. Kahit tuta pa yan.
Sabay, sabay, sabay. Sabay, sabay, sabay.
Oh. Oh. <laughs> Oh, di ba? Normal ang aso na marunong lumangoy. Hmm. Ayun, kalawakan ang dagat na yun. Malayo yun na yung bundok. Ay, bali din pala. Papuntang ano. Pinag-aagawang island nila. Sinasakop ng China. Dito yun, malapit dito yun. Pagkano arkila?
three hundred po isang oras po.
three hundred isang oras. Ah, okay. Sakayan nyo, sagwan eh.
Hindi po pwede.
Bakit?
Kaya po na hindi na po pwede.
Sakayan mo na. Ang sarap. Ah, magaan ba? Magaan? Patingin nga. Kung magaan. Ay, medyo mabigat din pala. Pero pa, ano siya, fiber. Ang ganda ng pagkakagawa, oh.
Magkano, magkano yan?
three hundred daw. One hour. Parang ganyan lang din kahaba yung bangka ko.
Kaya.
Kaya ng dalawa. Ayan, mabigat. Ano yan. Kaya din ng dalawa niyan.
Lima po makakasakay.
Lima. Nanuhan ako ni Puti ng buhangin. Ayan. Nakalubog na tayo. Hindi tayo lumangoy. Hindi tayo pwedeng lumangoy kasi yung ating ano,
Talalang ako sa ina.
matalim yung kuko mo. Oo, matalim. Pagod ah. Sandali, sandali. Wait lang, wait lang. Ganito, ayan, oh. Oh, ganyan lang, oh. Okay na, okay na. Oh, diba? Oh. Hmm. Woo!
Walang, walang, ma, ma, walang makapana, no? Mga seeds. Seaweeds. Seashell. O, langoy tayo. Tabi tayo. Hmm. Papahingahin kita. O. Langoy po kami ni Puti. Sige, sige, sige. Langoy lang. Oo, okay lang. Tatabi tayo, tatabi tayo. Pagod ka, papagurin kita. O, hala. Papagurin ko po si Puti. O. Halika, halika. O. Sunod sa akin, sunod. <laughs> Bilisan mo, dali. Oh, bilisan mo, dali, bilisan mo.
Puti!
Oh, matalim yung kuko niya ha, matalim. Oh. Ayan na tayo. Nasa tabi na tayo.
Hi guys! Welcome to my vlog. Tinaktak sama.
Ah, upo tayo, upo.
Takot ako.
Ah. Ah, yung galing.
Doggy.
Upo, set, set.
Tit, tit, Lulu, Lolo Tomas.
Set. Set. Ah.
Lolo Tomas, walang nag, ano doon ng mga lubid. Sabi nila pag nag, may lubid daw, nangunguha daw.
Wala.
Saan yun?
Wala dito noon.
Dito daw yun, sabi.
Mm. Wala dito, wala dito. Babangka sila. Oh.
Oo, oh,
Oh. Upo lang, upo lang.
Sabi hindi ka puti doon?
Pinong-pinong buhangin, no? Pinong-pino po yung buhangin, no? Ayan, no?
Siyempre, may lubid na.
Ayan.
Siyempre lang tutay gagawin mo, visit ka. Ga,
Te! Ano si Mama Lina? Punta mo si Mama Lina, dali.
ga, swimming ka, ga?
Punta mo si Mama Lina, dali na.
Ga, papunta ka.
Ah, doon sila nag-iihaw. Halika. Ang kulit. Halika rito. Ang kulit mo. Halika na. Naginaw ka na? Halika ka, Papa Tom. Halika na. Halika na.
May lubid.
Halika na. Hindi na tayo pupunta laot. Hindi na tayo pupunta na lalim. Dali na. <laughs> Parini na. Dadalhin na kita doon. Hugasan kita. Ha? Hugasan kita. Dadalhin na kita doon. Oh, video lang tayo eh. Halika kay Papa Tom.
Hmm. Tingnan natin itong bangkang to. Anong klaseng bangka ito?
Ya, tara dito tayo.
Ah, may makina. May makina siya pero ang lalim.
Huh?
Hmm? Ang lalim niya. May makina siya, oh. Pwede pala yung ganun. Kung paano ba? Ah, ganun pala. Angat lang siya. Ayun. Okay, maganda. Ayan na po yung ano, yung hinihila nila. Baba natin. Hugas mo na. O, di ba? O, tapos, dito ka. Kat ka dyan. O, dito ka lang, dito ka lang. O. Dito ka lang, huwag ka nang bababa dyan.
Mas, natatakot talaga ako.
Hmm, huwag ka lang bababa dyan, ha. Diyan ka sa bangka, ha.
Hindi ko mapigilan to.
Ibang klase yung ano, plywood. May plywood. Pwede pala. Pero mas maganda kung ano, plastic.
Ayoko basahin yung ano ko.
<clears throat>
Pangino. Uy, may jellyfish yan.
Camera. Ayun.
<laughs> Guys, mag-swimming na kayo dito na may lubid.
<laughs> Lubid. Takot sa may lubid.
Ano ba?
Mas maraming tao doon, no?
Nagulong ko Kim! Kita, idulong kita kay nanay.
Hmm. Dito ka lang, ha. Diyan ka lang, ha. Ah, susunod ka sa akin.
Wala. Oo eh.
Halika.
Uwe. Tara, tara!
Oh.
Doon na tayo ay.
Oh. Maglakad-lakad tayo. Try natin. Basta mainit yung paa. Mainit sa paa. Mainit sa paa. Sama ka. Sama ka, puti. Lakad-lakad tayo. Lalakad-lakad po kami ni Puti.
Oh, putang ina mo, ayoko.
<laughs> Murahin sandali. Halika. Halika dyan. Lalakad tayo. Halika na, halika na. O, halika na, halika na. Dito na tayo, dito na, dito na. Mainit dyan. Mainit, mainit. Halika, halika, halika. Mainit. Halika, halika na. <laughs> Oh, mainit sa paa.
Mainit sa paa. Oh, hanapin natin si Mama Lina dito, dito. Oh, mainit sa paa, halika na. Oo, mainit nga sa paa.
Tomas, mag-swimming tayo.
Oo, sige, swimming ka lang, maglalakad-lakad lang kami ni ano, ni Putiko.
Mas, dito tayo.
Ayan, maglalakad-lakad lang kami ni Puti. Ano? Hmm.
Dito tayo.
Hmm.
Dito na lang tayo.
Hanapin namin si Puti. Oh, hanapin namin yung ano ng Puti. Ano, ano, ano?
Dito na lang tayo.
Halika, halika. Halika na. Eh, uwi na kita sa dampa. Halika na. Halika na, halika na. Oo.
Dito, Tomas.
Patutuyuin kita. Hmm. Patuyo ka na.
Tomas, halina kayo.
Naligo ka na. Ligo ka na dyan. Oh, magligo ka na si Lian. Oh, magligo na. Ang init sa paa. Parini. Eh, init sa paa nga eh. O, dito tayo sa medyo basa. O, dyan ka lang. Maano ka eh. Tawag dito. Nabalik ko pala yun. Kasi ng lalaki eh. Ay, hinihila pala siya. Oh.
Dito kayo ni.
Oo.
Dito kayo, natatakot ako.
Alay, maligo ka na. Huwag kang matakot. Nasaan na yung dalawa? Ah, andun pala sila, ha? Umahon na sila, hindi ba ari eh. Halika, puti. Halika na. Oh. Tayo doon, tayo. Oh, halika na. Ang init sa paa, oh. Napakainit. Oh. Oh, tayo na. Ang init na. Oh, hindi ka na initan. Saan sila? Oh, init sa paa, init. Ang init sa paa, ano na? Paso ang paa nito. Tara, dali na. Saan, saan tayo? Oh, alam mo pala eh. Oh.
Nandun na sila, oh. Sila, nasaan si Mama Lina? Oh. Asan? Ayan pala, oh. Mabuhangin.
Mm.